Ano, pasayaw-sayaw pa.
Guys, nandito kayo sa taas ngayon guys. So, ayan oh. Yan guys oh. Yan, nasa taas kayo ng tangke guys. Ayan oh. Yan. Kasi may gagawin tayo guys. Mag-welding at magpipintura guys oh. Yan oh. Yan. Gaano kataas yan guys oh. Yung yan guys oh, mataas tayo guys. Nasa taas. Yan. Yan, taas. Yan guys. Kita yung ano guys. Yung dagat oh, yan oh. Yan. Guys. Yan, ito ang ano natin tangke guys oh. Papingin natin guys, tapos pipinturahan na ulit bago-bago guys. Yan, nandito tayo sa taas, pinakatuktok guys. Yan. Yan guys oh, nadaanan ko ng grinder yan guys oh, yan oh, yan. Oh. Oh. Yan, yan. Pero sa ano, teka lang Brad. Yan, kaysa doon sa dati ka-grinder pa yan guys. Ayan, ayan. Yan po, oh. Pininturahan na kasi nag-grinder na yan. Ito pa yung hindi nag-grinder yan. Ano, pinturahan, pinturahan na yan. Brad Richard pintura. Yan. Yan po, yan. Yan ang grind, gina-grinder na, oh. Yan, grinder. Yan po nadaanan yung hindi pa nag-grinder ho yan. Ito ang grinder oh. Nag-grinder namin. Pinapatungan na ho namin ng pintura kasi baka abutan ng ulan. Sayang naman ang pinagpaguran. Yan. Yan.